Bakit sanlibutan ang terminong ginagamit ng INC sa mga taong nasa labas ng iglesia? Tanong ng ilan, bakit ba tagasanlibutan ang tawag nyo sa aming mga di nyo kamiyembro? Kunting respeto naman. Pag sinabi ba naming sanlibutan, ito ba ay pambabastos sa kanila? Inimbento lang ba namin ang terminong tagasanlibutan? Ang sagot po ay hindi po, sapagkat ang terminong ito ay termino ng Biblia o turo aral ng banal na kasulatan para sa mga taong nasa labas ng iglesia. Maaaring may magtanong, saan naman mababasa sa Biblia na ang tawag ng mga nasa labas ng iglesia ay sanlibutan? Ganito po ang sinasabi ng Biblia. Basahin natin ang sinabi mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Juan 15, talatang 18 hanggang 19. Kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, alalahanin ninyong ako muna ang kinapuotan nila bago kayo. Kung kayo'y taga-sanlibutan, mamahalin nila kayo sapagkat kayo'y kabilang sa kanila. Hindi kayo taga-sanlibutan, sila'y napupuot sa inyo dahil pinili ko kayo. Ang mga tao ay taga-sanlibutan, ngunit ang mga pinili o hinirang ni Kristo ay hindi na taga-sanlibutan. Ayon po sa talata na binasa po natin sa Juan 15, talatang 18 hanggang 19, na ang na kay Kristo na ay hindi na po maaaring tawaging tagasanlibutan, sapagkat ang na kay Kristo na po ay namumuhay na kay Kristo. Hindi na po nakikiayon sa mga gawain ng mga tagasanlibutan. Ano-ano nga ba ang mga gawain ng mga tagasanlibutan? Katulad po halimbawa ng pagsi-celebrate ng mga kapiestahan. Ginagawan pa nila ng piyesta ng Diyos kuno. Di ba ganun ang gawain ng sanlibutan? Nagkakatuwaan sila, nagsisiyahan, nag-iinuman, nagkakainan ng kung ano-ano. Yan po ay gawain ng pagano. Sa madaling sabi po, ayaw po ng ating Panginoong Diyos na makisaya tayo kapag tayo ay na kay Kristo na. Kaya ang Iglesia ni Cristo po, ang sabi sa talatang itong binasa natin, kapag ikaw anya ay kinapupuutan nila. Ikaw anya, ang ibig sabihin po ng ating Panginoong Kristo, ikaw ay aking hinirang o pinili sapagkat ikaw ay nasa akin na o na kay Kristo na. Ganun po ang Iglesia ni Cristo. Hindi na po nakikiayon sa mga tagasanlibutan. Kaya yan po ang tawag ng Iglesia ni Cristo sa mga nasa labas ng iglesia. Sa madaling sabi po, hindi po imbento ang salitang tagasanlibutan. Kaya yan po ang tawag ng mga Iglesia ni Cristo, maging ang Panginoong Hesukristo, tinatawag niyang tagasanlibutan ang mga nasa labas ng iglesia. Yun po ang katotohanan.